12 kahulugan ng kangkong sa panaginip. Una, ang pagtatanim ng kangkong sa panaginip, ito ay nangangahulugan na maraming biyayang darating sa iyo. Pangalawa, ang pagluluto ng kangkong sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng paghahanda sa mga oportunidad. Pangatlo, ang pagkain ng kangkong sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng kalusugan at kasiyahan. Pang-apat, ang pagtatapon ng kangkong sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng pagsasayang ng oportunidad. Panglima, binigyan ka ng kangkong sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng biyaya at tulong mula sa iba. Pang-anim, sariwang kangkong sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng sigla at positibong pagbabago. Pangpito, bulok na kangkong sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng problema o pagkabigo. Pangwalo, sunog na kangkong sa panaginip, ito ay nangangahulugan sa pagkawala o pagkakamali. Pangsyam, ang berdeng kangkong sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng kasaganaan at kalusugan. Pangsampu, ang pulang kangkong sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng matinding damdamin o babala. Pang-11, ang dilaw na kangkong sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng pag-iingat at karunungan. Pang-12, ang orange na kangkong sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng sigla at positibong enerhiya. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat!